Architecture, construction, architect.
Photography. Dream, reality.
Welcome back mga ka-hardware. So for today's video, meron nag-request na isang subscriber natin ano. Paano nga daw ba kami nagsimula sa aming hardware business? And pag-usapan din natin ano kung ano yung una nating biniling item para sa ating hardware. Kung ano nga ba yung mga fast-moving item na tinatawag. What's up mga ka-hardware? Nagbabalik na naman tayo sa ating YouTube channel. So for today's video, episode 4 na tayo ng ating hardware serye. And sasagutin lang natin yung tanong ng ating isang subscriber. Ang sabi ni Chiang Gim Puesto 603, Sir, pwede mo bang mabigyan niyo ako ng tips kung ano ang dapat bilhin as mag-start na mga fast-moving item para ma-roll ko agad ang puhunan, hindi may stock? Thanks po sir, God bless. Okay, medyo mahirap yung tanong ni sir ano. Kasi maraming factor yan eh. First is, magkano ba yung starting budget mo? Ibigay lang tayo ng example ano. Halimbawa, ang budget mo is 100,000. So, starting budget mo sa hardware is 100,000. Based sa experience namin dahil nasa field na kami ng construction, ang unang kailangan sa construction is mga pako. Next, kahoy, lumber. Next, tansi, alambre. Yun ang starting natin pang layout. So, kailangan yung apat na yun, eh meron ka na sa hardware mo. Sabihin na natin yung apat na binanggit ko is around 20 to 30,000.
So meron ka pang 70,000 sa iyong budget. Ang next na kailangan mo na meron ka is hollow blocks, CHB number 4 and 5. Meron ka din dapat semento, buhangin at graba. Okay, next price natin sa hollow blocks. Pwede ka magpuhunan dyan ng around 5 to 10,000. Pwede ka na mag-start doon around 1,000 pieces. And then sa buhangin naman, ganun din, 5 to 10,000 din. One load yun. 1 to 2 loads na yun. And then sa graba, medyo malaki ang puhunan sa graba. Around 20,000 yun. So, konting commercial break lang tayo guys. So, konting update lang tayo dahil dumating na ang ating signage from Boysen. So, ayan, nagkakabit na sila ngayon. And medyo matagal yung hinintay natin dito. Siguro, naghintay rin tayo ng around 4 months. Bali sa mga signage, mga ka-hardware, pwede kayo mag-request nito sa mga supplier nyo. Again, maraming salamat, Boysen and Nation Paints. Baka naman. So yun, tapos na yung commercial. Nagbabalik na tayo sa ating topic. So yung sa computation natin is umabot na tayo ng 70,000. So meron na lang tayong remaining na 30,000. So sa 30,000 is pagkakasyahin na lang natin siya sa small items. So small items tayo sa electrical. Mga bumbilya, bokilya, yan ang mga importante, no? Mga saksakan, switches. So sa plumbing, ang kailangan natin dito is yung mga fittings. Fittings sa PVC, sa GI, sa PPR. Okay, next item natin sa painting naman, kailangan natin ng mga brushes. Thinner, paint thinner. Yun yung mga pwede nating paunang kailangan. Sa adhesives naman, ang kailangan natin dyan is yung mga Vulcaseal, mga steel epoxy, yan yung mga kailangan natin. Ano. Okay, bago natin tapusin natin video, is disclaimer lang tayo, no? So, yung mga nabanggit natin dito sa ating video is based on our experience. So, pwede rin kayong mag-ask ng advice sa mga iba pang hardware, malalaking hardware, kung ano yung diskarte nila. Okay, ang magiging tanong dito is, mapapaikot na ba natin yung 100,000? So, mapapaikot na natin siya pero hindi siya ganun kabilis guys. It takes time. Sabi nung isang businessman na relatives ko is up to 6 months. Doon mo siya malalaman kung umiikot na ba. And then unti-unti na nating mapupuno yung ating tindahan. So yun lang guys for today's video. Comment lang kayo kung ano pa yung gusto nyo i-topic natin sa ating YouTube channel para magtulungan tayo sa ating business. Hardware business. So yun lang. Thank you.
Thanks for watching.